Nasa magkano po ba yung budget natin? Sino ba magbabayad? Si Mami ba o ikaw? <laughs> Ito, exclusive lang talaga din to for walk-in. Hindi nyo to makikita sa TikTok namin tsaka sa Facebook page.
Ah.
Another day, another Sunday tayo dyan mga bossing ha. Wala si pareng Harold ngayon, so ako muna yung makakasama nyo. Ayan, nagtataka kayo bakit open tayo kahit Sunday. Sa dami ng gustong mag-walk-in sa atin, and pagbibigyan natin sila, antay-antay lang natin sila. Mga pang students po, marami po kami available mga Chromebooks po. Yun yung mga nire-recommend namin. Nasa magkano po ba yung budget natin para mabigyan ko po rin kayo ng mga choices? Magkano ba? Eh, sino ba magbabayad? Si Mami ba o ikaw? <laughs> Okay po, ma'am. Bale, yung model po ng Chromebook po natin is H P fourteen Chromebook. Naka four gig RAM, sixteen gig S S D po, Intel Celeron. Naka Windows ten, touchscreen na din siya. May Microsoft Word na po, may Excel, may PowerPoint. May kasama pong laptop bag, charger, mouse, and mousepad, five thousand po. Ito, exclusive lang talaga din to for walk-in. Hindi nyo to makikita sa TikTok namin tsaka sa Facebook page.
Ah.
Tapos with one year warranty pa rin po, one month replacement po. If ever magka-problema po sa unit, within one month, balik niyo lang po dito, pwede po namin i-change. Tapos after naman po ng one month, may service warranty. Sa service warranty po, if magka-problema, may kailangan pong i-check, i-repair, wala po kayong babayaran sa labor, maliban na lang po if may mga parts po na kailangan palitan.
Hmm. Hmm.
Okay na to sa'yo.
Okay na.
Pasuyo na lang po ako ng name niyo, ma'am. Salamat po, ma'am. Message lang po kayo pag may mga questions po kayo sa page. Thank you.
Ah,
So, ayan guys, done deal tayo ha. Sa dami nung nag-walk-in, isa lang guys yung na-videohan natin. Paano natataranta tayo guys? Babawi tayo next Sunday, video natin lahat yan. Sa gusto pong mag-walk-in sa atin, every Sunday open na po tayo from nine A M to six P M. Okay guys, see you next Sunday. Happy weekend everyone!